Yang sign na sun yay guys, automatic magkumpas ka, patungo ka ng east guys. Hanapin mo ang item doon sa east. Ngayon, ngayon ito ito twelve na spoke. Ang pag bikon mo yan guys, sukatin mo yan guys, twelve meters patungo na east guys. Hmm, going east ka. Doon ka mag test deck guys. Going east ka. East talaga ang hinanap natin basta araw ang ang sign guys. Ganyan talaga ang paghanap niya guys. Turuan ko kayo guys para yung hindi pa marunong guys mag kuwan nito, ganito pag kuwan niyo, patungo ka ng east guys. Oh, twelve meters patungong east. Ganyan ang paghanap sa item itong sun na sign. Ganyan sa east ka hanapin mo. Kaya subscribe nyo yung YouTube channel ko na Gwapo Sa para update kayo sa mga bagong video ko. Ganyan lang yan guys para makatulong ako sa inyo. Ganyan din ang tulong nyo sa akin. Paki-subscribe guys para, para makatulong kayo sa akin na yung video ko na mayroon naman ako na makukuhaan ng piso itong YouTube channel ko. Subscribe naman YouTube channel ko ang bilang kapalit ko ang hingi ko sa pagtulong nyo sa akin kasi tutulungan ko rin kayo pagbasa ng mga sign na itinuturo ko sa inyo sa na nalalaman ko guys. Okay. Ganyan lang guys. Good luck sa pag treasure hunt sa mga sign.